Yung love na yan, isa rin yan sa nagiging reason kung bakit tayo nagkakaroon ng pahinga. Okay? Nagkakaroon ng pahinga. Pahinga. So, hindi siya... So, yung pahinga na sinasabi ko, so hindi siya parang araw-araw na lang kayong ganito, araw-araw kayong dapat magkasama dahil kailangan mo or gusto mo. Yung ganun kasi bagay. Wait, subo lang ako guys ah. Hap. <laughs> Okay. Okay. Ano ba sinasabi ko kanina? Saan na ako? <laughs> Basta yung sa time management ka. Hindi lahat ng bagay, hindi dapat lahat ng bagay pinag-uusapan nga. Hindi pwedeng may nararamdaman ka pero hindi mo masabi. Parang, kumbaga sa selos, okay, example natin yung selos. Nagsiselos ka pero hindi mo masabi. Siguro, naiisip mo agad, baka magalit siya eh. Baka mamaya ganito isipin niya eh. Hindi ganun yun. Ha? Kailangan kung meron kang nararamdaman, parang it feels off na, di ba? Pag it feels off na, kailangan mong sabihin yun. Parang, uy, ganito ganyan. Siya kasi syempre, kailangan mo ng, syempre, assurance, okay, assurance. Assurance, assurance talagang kailangan yun. Kasi, maraming tao ang overthinker. Lalo na sa love.